Hindi ko alam kung ako'y napanood nyo sa T V. Ako'y lumabas sa T V two thousand thirteen, August.
Susunod sa Minute to Win It.
Kung gusto niyo, balikan ninyo, mag-YouTube kayo. Ilagay ninyo, Father Junie Maralit, Father Dakila Ramos. Saan ho ako lumabas? Sa Minute to Win It.
Maganda kayo, matatalo namin kayo.
Lumaro ho ako. Hindi kayo mag-ano, no? Nanalo ho kami doon ng limandaan libong piso. Pansimula. Pero ang mahalaga, hindi kung kami nanalo. Alam niyo ang mahalaga? Napanood ng mga taga roon sa Alitagtag, ang kanilang pari.
Because that's next.
At sunod-sunod na ang nagsabi, Father, tutulong kami. Tapos na ho yung simbahan, bago ho ko maging obispo. Tataong two thousand fourteen. <laughs> Napalakpak ko kayo, hindi ho sa Laguna nangyari yun.
What? What?
<laughs> Sa Batangas. Sila ho dapat. <laughs>
Mas madalas ka pang maglaro ng basketball kaysa mag-aral noon. Bakit basketball ang laro mo? Eh di ka naman matangkad.
Mayabang nga eh.